Hi everyone! Ako po si Dr. Eileen Cynthia De Lara, isang internist and cardiologist. And today, I just want to say a big, big thank you sa lahat po. I did not expect na aabot po tayo sa 100,000 plus followers before our very first anniversary, which is today, August 8. Bago po ako naging content creator, isa muna po akong doktor at hanggang ngayon, yun pa rin po ang core na ginagawa ko. So expect nyo po talagang every video, every post I share with you, galing po yan sa araw-araw kong karanasan sa aking clinic, sa ospital at sa pakikisalamuha ko sa mga patient ko. Kayo po ang aking inspirasyon. Kaya nagsimula po akong mag-share online kasi alam ko, hindi lahat po ng pasyente ay nakakapunta sa doktor. Minsan may takot, minsan walang oras, but we all deserve to understand our health better. Kaya asahan niyo po, patuloy ako magpo-post ng content na makabuluhan, maasahan at madaling intindihin para po makatulong sa inyo at sa inyong mga pamilya. Kung may mga tanong po kayo or may mga health concern na gusto nyong mas maintindihan, send us a message. Ako at ang maliit naming team will try our very best to respond. Maraming salamat ulit for your support sa bawat nag-follow, nag-share, nag-comment. Thank you for trusting me with your health questions and time. And always remember, your health is your priority. Huwag po nating ipagpaliban ang pag-aalaga sa ating mga sarili.
The most fulfilling for me is my patients saying thank you. God bless you. Giving small gifts, simple gifts of expressing their gratitude and those simple gestures, saying stay blessed, take care. That's a big thing for me. Very fulfilling as a physician.